Okay, pagpatuloy natin ang ating video na naputol mga kababy love, ang ating chikahan. Okay, tanggalin natin ang ating Coco Mama na yan. Balatan muna natin ang ating kalabasa. Hi mga kamami! Ito naman tayo, luto-luto tayo. Luto-luto tayo with chikahan, syempre. Huwag kayong magsasawa sa mga chika ko sa buhay, mga hinanakit ko, mga sama ng loob ko. Ito lang ang buhay natin, kaya enjoy-enjoy lang kahit maraming problema. Naks, kala mo naman, pasa ng mundo. <laughs> Ayun. Huwag kayong mag-alala kasi ako naman ay nakapag-move on na ako. Yung aming breakup ng aking ex, okay na ako ngayon. Hindi katulad dati na talagang dinibdib ko. Pero may likod pa rin naman ako. <laughs> Hindi ko makita yung peeler kaya mag-aano tayo, magmamanual tayo. At di ko rin alam kung uubusin ko to. Kasi dami-dami. Sabagay, may mga alaga pala ako. Buti mga alaga ko kumakain ng gulay, hindi sila maarte na katulad ng mga anak ko. Buti pa ang mga aso ay kumakain ng gulay. Trinay ko silang pakainin ng munggo kagabi. Pumatok naman, tapos nilagyan ko ng munggo at saka adobo. Diba? Okay. Tulog pa si Tana, kaya mag-isa na naman ako ngayon. Natatawa ko dun kasi, mga kababy love, kasi pag napapanood niya yung video ko, tapos wala siya, tinatanong niya, "Where's Tana?" <laughs> Lagi ko namang sagot, "You're sleeping." Ah, okay. Tawa ko dun sa bata, yung tali-talino. Pag wala siya sa video, hinahanap niya yung sarili niya. Nakakatuwa eh. Para bang, bakit wala siya sa video? Tinatanong niya ako, "Where's Tana?" Sabi ko, "Ay, si Tana sleeping." Akala niya, Diyos ko po, hindi ko na yun ipa-private. Kasi ang tali-talino. Wala na akong masabi sa batang yun. Kung isang turuan mo, alam ka agad. Kaya tinitrain ko na yun na magsagot-sagot sa teacher eh. Pag tinanong ka, baby, ilang taon ka na? Kasi itong May 31, 4 na siya. Eh, lagi niyang binabanggit 3 years old pa lang siya. Tinitrain ko na siya kasi mag-aaral na siya para alam niya na isasagot sa teacher niya. Kaya yun, ang cute-cute lang. Sabi ko, 4 years old ka na pag tinanong ka ni teacher kasi June, mag-aaral na siya. Kaya kailangan i-ready na natin ang kanyang sarili. Natatawa lang ako kasi ang cute-cute pag tinatanong mo eh. Alam din naman ang sasabihin eh. Yun.
Alam mo, hindi ko ma-shoutout yung ibang mga nagba-vlog din na nagluluto. Kasi nasa taas yung aking listahan. Kasi marami-rami din naman. Oh. Isa-isahin natin yan. Hayaan nyo. Pag naalala ko at doon ako nag-vlog sa kwarto, makikita ko naman yung listahan na yun. Tingnan na lang natin. Ayun. Uubusin ba natin to? <laughs> Kasi dati, ito sana okay na to. Isang ganito. Nung wala pa kaming aso at tatlong peraso lang naman kaming kumakain. Kasya na to. Pero ngayon na may aso na kami. Nakain naman sila ng gulay. Basta damihan mo lang yung sahog mo para mayroon pa rin lasa ng karne. <laughs> Ayun. Nagdagdag tayo ng mga lutuin. Ay, yan ang mami. Diba? Balik na natin to uli. Yan. Hindi ko rin makita ang aking peeler kaya mamanual-manual natin to. Ayun. Wait lang. Ito ang request ni Alex. Ano daw, tinanong ko ay kalabasa daw na ginataan na may hipon. Kaya ito ang lulutuin natin. Yun ang dito sa bahay. <laughs> Yun ang boss namin, si <laughs> Alex. Siya ang nasusunod kasi siyempre bunso namin yan eh. Siya ang aming batas dito. Pero love-love din naman niya si Tana kahit inaaway niya. Namimiss din naman niya, niyayakap-yakap din naman niya pagka ano. Kagabi nga eh, sabi ko, Baby love, wala ka ng time sa amin ni Tata. Busy ka na sa aso mo. Tawang-tawa si Alex eh. Buti pa daw yung hayop may time si Tana. Kaming tao, hindi na namin mahalikan. Ano, may aso na siya kahit bagong ligo. Miss na akong halikan, amoy aso. Ilang paligo yun sa maghapon. Siguro ko naka tatlo, dalawa sa akin, isa sa nanay, mami niya.
Mami niya kahapon sobrang busy, may online class pala, eh maingay yung mga doggy. Kaya pinaakyat dun sa rooftop kasi dito siya nag-online class sa sala eh. Di nga ako nakapag-workout dito kasi nandito siya. May online class siya o kaya <laughs> kanya-kanya kami ng pwesto kahapon. Si Alex, Diyos ko, gabi na, ayaw pa rin patayin yung aircon kasi nagpapalamig ang <laughs> batang yun. Kaya ako lang naman pinagawa yung aircon ko kasi nagre-request yun, "Mami, pagawa mo na." Hindi lang siya makapagsabi sa daddy niya na siya may gusto ng aircon. Ako lang ang kunyari pinaano niya na si Mami kasi hinihingal, high blood. Pero totoo siya talaga ang merong gusto <laughs> na magawa yung aircon kasi nga maiinitin yun. Yun ang mana sa akin, medyo malaman ang katawan. Kaya yung dalawa ko, ang liliit ng katawan, ang sisexy nila. Ayun, thank you sa mga bagong nag-subscribe sa channel ko. Nasa 556 na tayo. Ayun, sana naman mag 1,000 tayo. Kaya sa mga hindi pa nagpa-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo guys sa akin. Para sa daming chika, more chika, tsaka drama, chika drama sa buhay, more cooking at mix vlog po tayo. Nagmo-moto vlog din ako ng paunti-unti. Hindi nga lang yung long drive kasi hindi ko kayang mag long drive. Wala pa rin sa akin nagkayaya ng long drive kaya di ko kaya na mag long drive kasi babae ako, mapapagod ako. Alam naman ng mga tropa ko yun na pag sa long drive ay mahina tayo, lagi tayong angkas kasi ang long drive para lang yun sa mga anong mag-drive, hindi agad napapagod. Kaya yun. Kaya ako kasi mapapagurin ako. Tsaka yung takbo ko, takbong sexy lang talaga. Hindi ako nagtatakbo ng mabilis kasi hindi naman ako lalaki. Eh, yung mga tropa ko, mga tibo, kaya sila, mabibilis silang mag-drive. Parang feeling nila lalaki sila. Kaya sila ang pinag-drive ko. Lagi lang ako angkas sa aking padi. Ay, pading sugar. Alam kong busy ka na naman. Ay, sabihin ko nga pala, siya ang pumunta dito para ipa-ispatan yung kanyang sidecar pa welding. Kasi kung pupunta pa sa kanya yung mag-welding, na bit-bit ko welding machine. Siya na lang pala, chat-chat ko. Chat ko siya. Kagabi, kaya ako naabala sa aking pagluluto. Dumating, binilhan ko naman sa halagang 100. Tuwang-tuwa na kasi may siomay na ako, may kikiam na ako at anik-anik. Ang dami. Sa halagang 100, diniscount na ako kasi tira na yun eh. Tira na sa kanya sa pagtitinda.
Yun, nababanguhan ako dito sa may kalabasa, mga kabebe love. Mabango siya. Gusto ko yung amoy. Para siyang pakwan. Yung mga kapamilya ng pakwan. Tumawag yung ate ko. Napapunta na ako ng QC. Hindi pa rin ako makaluwas-luwas kasi dami ko pang abala sa buhay. Meron pa akong mga kailangan gawin sa buhay. Kaya ayun, tayo'y naaabala. Yun, okay na ang ating kalabasa. Ito na. Ayan. Yung hiwain naman natin ay ang ating sibuyas, bawang. Kuha tayo sa ating munting garden. Shit, sana all may garden sa bahay. Ayan. Ito yung mga gusto kong ano lang, maliliit lang siya. Ganyan lang. Yung parang isang consume. Okay na siya. Hindi katulad sa kapatid ko na ang lalaki ng gusto. Ito yung mga gusto niya mga kabebe love. Malalaking ganito. Bali, binigyan kami, bumili siya ng 4 na kilo. Tag-isa kami ng kapatid ko, si Ate Mer at saka si Ate Aida. Tapos sa kanya, sa akin. Yeah, hanggang ngayon, consume ko pa. Thank you sis sa sibuyas mo. Ang tagal na nito. Pero hanggang ngayon, consume ko pa siya. Anong month ba ako pumunta dun? Parang ano pa yun ah. March pa. March oh. Tagal na. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ubos. Kasi nga ako, ang luto ko eh, minsan hanggang gabi na. Eh ngayon lang ako nagluluto minsan ng ano, kasi nga yung aking mga aso. Aso yun namin, nila Ao, nila Pading Sugar, kasi bibigyan ko siya. Kaya ako muna bahala magpakain. Hindi ko alam kung kailan sila papasyal sa akin. Yun. Yung iba hindi naglalagay ng bawang, naisipan ko lang. Kunti lang naman to, yung maliliit lang na bahagi ng bawang. Ayan. Ayan. Ano na natin, tapos makapagluto na tayo kasi aalis ako. Pupunta ko dun sa aking mga tropa, dun sa pinanggalingan ko kanina, sa may Moto Cash, ay Moto Wash. Ha, Moto Cash, pera yun ah. Gusto ko yun.
Hindi naman car wash kasi hindi naman car yung akin, motor lang naman. Kaya ang tawag ko dyan ay moto wash. Yung sa aking friend. Kaya yung magpapa moto wash, car wash, doon kayo pumunta kay Ate Vivian. Bago mag phase 2, mabuhay, mga atid. O, sinabi ko na yung totoong saktong address. Ayun. Pupunta na natin kasi magigisa na tayo para ang video natin ay tatapusin nyo na ang panonood. Thank you sa lahat ng mga kamami, tsaka sa lahat ng mga nagba-vlog din na katulad ko na luto-luto ang ating ano. Thank you so much sa mga nag-subscribe sa akin. Shout out ko kayo kapag ako'y may kodigo na kasi madami-dami kayo. Kaya yun, more videos tayo. Good luck sa atin. Kaya yun. Bye-bye. Enjoy cooking. Ayaw pang ma-off. Bye! Ayaw pang ma-off yung beauty ko. Bye.